Health journey ni Sam Milby nalantad na sa kanyang Instagram post. Ibinahagi ng aktor ang unang pagpapa-stem cell therapy para makatulong sa kanyang type two diabetes na matapos daw ang dalawang taon ay lalo pa umanong lumala. Hindi na kailangang lumipad pa ng abroad dahil dito mismo sa Pilipinas, ginawa ni Sam ang kanyang therapy na ang layunin ay maibalik ang function ng kanyang pancreas sa pamamagitan ng pancreas-specific stem cell treatment mula Germany. Dala ang pag-asa, ipinost pa niya ang video ng buong experience para sa mga kagaya niyang may diabetes.
Ala, type two 'di ba?
Oh, type two.
Dapat, ah, kayo din magsailalim diyan. Parang feeling ko meron yatang ano, mga one million gano'n.
Mm-hmm.
Oo, yung mag-stem cell na ganyan, may kamahalan ng
Mahal, oo, mahal.
Pero parang, parang kung isipin ko, kasi ako hindi ako nag-undergo sa stem cell, kami ni Rodel, di ba?
kaunti. Mm. Mm.
Pero ang sabi nga daw, ang mahal-mahal daw stem cell, pero talaga magagamot ka niyan ng bongga.
Pe Mm, parang lalagpas yung lipstick mo.
Lipat mo yung lipstick.
Oo. Lipstick talaga, oh.
Okey,
Ah,
<laughs>
okey.
ganon.
Pero at least 'di ba, hindi rin naman kahit si Sam hindi naman niya inakalang meron pala siyang diabetes, 'di ba?
Mm. Kaya nga, kung akalain mo
Pero may,
Na-surprise din siya, 'di ba?
yon, akalain mo yon.
Athletic siya, sabi niya very disciplined, oo, sa pagkain, biglang may gano'n.
Yes, healthy ang kinakain niya, o di ba? O.
pero hindi ko maintindihan na paano ba na-acquired yung ano, yung
Baka naman namana niya. Mm.
Mm.
diabetic na yan na sabi daw hindi naman daw sa matatamis, hindi naman daw, ewan ko, sa rice, hindi rin daw.
Ah, feeling ko sa kanya oo. Sa sa ka sa lifestyle hindi, parang feeling ko siguro meron na
Oo.
Namana siguro.
siya, namana 'yan.